Ibirik ko sa
So yun mga idol. Good afternoon mga idol. Sana'y nasa mabuti kayo ang kalagayan mga idol. Uh, gumagawa sila mga idol ng merienda mga idol. Ano? Ito ay uh, ang kamuting kahoy na binilog-bilog mga idol ano. Tapos kamuting kahoy tsaka tsaka kamuti. Tapos harina. Itong harina mga idol ay lalagyan din to ng tubig, tapos gagawing parang ganito mga idol, bilog-bilog. Ito yung ating ano, nyug para sa gata mga idol. Tapos wala pa yung ano, yung ang um, saging, yung saba mga idol ano. Yung masarap mga idol, yung saba. Tapos ang um, gabi mga idol no.
Hmm, kung pira ang kaya ta.
I-comment nyo na lang mga idol sa comment section kung anong tawag ni tawag nito sa lugar nyo mga idol ano. Kasi dito sa amin, ang tawag nito sa amin ay ginatan.
Nahalo-halo.
Simply means ginataan mga idol ano.
Aram ko bilo-bilo.
Ginatan kasi may gata. Hindi ko alam kung bilo-bilo bilo-bilo ba to sa Tagalog mga idol ano. Hindi, hindi ko sigurado masyado mga idol ano.
Iahon ta na lang, di ta na bilog-bilog ta na lang sa mainit na nato.
Sarap nito mga idol. Ito yung isa sa mga ano, karaniwang ano, karaniwang merienda ng mga taga-probinsya mga idol ano. Masarapan nito mga idol, may ano, may langka tapos sago. Sarap nun mga idol ano. Yun mga idol, inaantay na lang natin yung maluto mga idol ano, para matikman na natin.
A few moments later.
Yan na mga idol. Malapit na mga idol. Malapit na nating matikman. Kaya lang walang ano mga idol, walang saba.
Mga ba daw suluya ko niya.
Ito na siya mga idol sa mahiwagang kawa mga idol.
Meron naman sugabi.
Meron kaunting gabi mga idol ano. Kaunti lang yung nakutkot namin dyan sa ating ano, sa ating farm.
Wala man ko.
Mga, mga idol ano, isang kawa mga idol no. Ano kasi yan mga idol, ma pang isang ano yan mga idol, pang isang barangay yan mga idol.
Dayan, pasubli daw duman si papa mo. Kang katingko. Katingko.
Ito, man, sublo. Oh, ilang hada. Ano dyan?
Amin lang yan lahat mga idol ha. Wala kaming kapitbahay.
Mga malalaki kasi ang ano, bibig.
Kamote, ano kung kamote?
Luto na daw mga idol.
Buler man mabayaan ta dyan na ano.
Allah. Eh. Ay ay ay. Oh mga idol oh. Lami kayo.
Nakabawan ba mo? Ay, nasipa ni nagali nagayo.
Ayan.
Ay no.
Doon tayo sa labas mga idol. Titikman na natin mga idol. Yan siya mga idol oh. Mga idol. Merienda tayo mga idol, merienda. Unang subo para sa inyo mga idol. Wow. Mantap. Ah, ah. Tagal ko na hindi nakatikim nito mga idol.
Ay, raro.